At tingnan niyo po, nandito po si, si V P Inday. Siya po mismo, no? Hindi ko inimbita. Sabi niya, pwede ba ako bumalik doon sa pinuntahan ko? Dahil gusto ko magdala ng regalo para sa mga kababayan natin doon. So siya mismo ang nagkusa. So palakpakan po natin. At ngayon po, pinapakilala ko po sa inyo ang ating napakabait, napakagaling na hindi lang Vice President, deped Secretary, Vice President Inday Sara Duterte.
Thank you. Magandang umaga sa inyo lahat. Maayong buntag sa mga Bisaya. Nagpapasalamat po ako sa atin pong Congressman Toby Tiangco, sa atin pong uh, Mayor John Ray Tiangco, sa atin pong Congressman uh, Rex Gatchalian, sa kanila pong uh, pagtulong sa akin na mabuo yung ating uh, gift giving ngayong umaga na ito. Hello? Yes. Nagpapasalamat ako sa kanila para mabuo yung gift giving natin ngayong umaga na ito. Meron tayong kaibigan na ang kanyang nanay ay uh, nag-celebrate ng kanyang birthday. Sabi niya, gusto ko maki-birthday sa mga bata ng uh, Navotas. Kaya sabi ko sa kanya, alam ko kung saan tayo pwedeng pumunta at uh, makiselebrate. Kaya nung sa laman po ng inyong mga boxes, pag ako po ay umiikot, tinatanong ko po lagi ang mga bata, anong gusto mong kainin? Lagi po sagot ng mga bata sa akin ay dalawa lang yan. Chicken joy tsaka spaghetti. Kaya naglagay kami ng spaghetti sa loob ng mga box ninyo para madala ninyo sa bahay at ma-share ninyo ang celebration ng birthday ng nanay ng ating kaibigan dyan sa mga bahay ninyo. Meron kayong pa-spaghetti na birthday. At dahil nandito na ako at nakabalik na ako sa inyong lugar, gusto ko sana ay mapaabot sa inyo ang aking pagpapasalamat sa tulong ninyo sa kampanya at suporta ninyo sa nakaraan na eleksyon.
Si Pangulong Marcos ay pina- pinapaabot din niya ang kanyang pasasalamat sa inyong lahat, sa tulong ninyo sa kanya at sa patuloy ninyo na suporta sa kanyang administrasyon ngayon na siya ay Pangulo na ng ating bansa. At ang aming pong pamilya, ang pamilyang Duterte, ay nagpapasalamat sa anim na taon na suporta ninyo sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil nandito na rin ako, gusto ko na rin po magbigay ng mensahe para sa ating mga kabataan. Umiikot po ako sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Dala-dala ko po ang pagbabago campaign ng syudad na, na ginawa ko sa syudad ng Davao noong ako ay mayor pa doon. Meron kaming mga nakita na mga pamilya doon sa iba't ibang barangay namin na sa Davao City, na-interview sila ng mga social worker namin at nakita namin doon sa mga interviews na bakit pa balik-balik, paulit-ulit yung kahirapan doon sa pamilya nila. Nakita ng mga social worker namin na merong dalawang bagay na pare-pareho sa lahat ng mga pamilya doon sa amin sa Davao City na naghihirap. Una, ang dami ng, sa dami ng anak ng mga pamilya. Merong mga pamilya, anim, pito, walo ang kanilang anak, pero yung kakayahan ng mga magulang na magpalaki, magpakain, magpaaral ng anak ay para sa tatlong bata lamang. Ang combined na kita ng mag-asawa ay kulang para sa anim, pito, walong anak nila. At ang isa na nakita ng mga social worker namin, marami sa kanilang mga anak ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya sabi ng social worker sa akin, sabi niya, ikaw ang mayor, kausapin mo sila para maintindihan ng mga pamilya natin dito sa Davao City kung ano yung mga kailangan gawin ng mga magulang at maintindihan ng mga anak nila kung ano yung mga kailangan din nilang gawin. Ang dadalhin ko lang ngayong umaga na ito ay babalikan ko lang yung mga magulang. Dalhin ko dito ngayon ay yung paalala sa mga bata na kailangan natin mag-aral ng mabuti para makapagtapos ng para makapagtapos ng pag-aaral. Bakit kailangan natin makapagtapos ng pag-aaral? Hmm, kailangan kong bumaba dyan. Dito ako dadaan.
Bakit? Bakit natin kailangan makapagtapos ng pag-aaral? Ano pangalan mo?
Jamarky po. Jamarky. Jamarky po.
Marty. Marty? Marty. Bakit kailangan natin makapagtapos ng pag-aaral, Marty?
Hello?
Halika, sama tayo, maghanap tayo ng marunong. Aalam niya ang sagot. Come on. Tayo, tayo, tayo. Bakit kailangan natin makapagtapos ng pag-aaral?
Po makatulong sa magulang at makapagtrabaho.
Makatulong sa magulang at makatrabaho. Bakit? Ano ang dala ng trabaho? Ano ang dala ng trabaho na kailangan natin? Kapag tayo ay nagtatrabaho, tayo ay nagnenegosyo, meron tayo?
Pag-aaral.
Meron tayo?
Pera.
Meron tayong pera. Kapag tayo ay nakapagtapos ng pag-aaral, kapag tayo ay nakapagtapos ng pag-aaral, meron tayong trabaho, magandang trabaho, hindi yung trabaho na minsan meron, minsan wala trabaho. Ngayong araw na ito may sweldo, sunod araw walang sweldo dahil walang trabaho. Pero kapag tayo ay nakapagtapos, maganda yung trabaho natin, meron tayong sweldo, meron tayong pera. Kapag meron tayong pera, anong nangyayari? Marty, anong nangyayari kapag may pera tayo?
Walang bibili ng pagkain.
Nakakabili tayo ng pagkain. At kapag tayo ay magulang, anong nangyayari kapag meron tayong pera? Anong mag- magagawa ng pera para sa ating mga anak?
Pambili ng pagkain.
Pambili ng pagkain, ano pa? Nag-aaral ba si Marty? Okay. Anong grade? Grade two. Sige. Ano pa? Ang nabibili ng pera para sa ating mga anak? Pagkain,
Damit.
damit,
Bag.
bag,
Notebook.
notebook. Yan po ang kahalagahan ng makapagtapos ng pag-aaral. Kasi nakakapagtrabaho, ang dala ng trabaho ay pera. Kapag merong pera, nabibili ang mga mga kailangan muna. Pangalawa, yung mga gusto natin. Yan ang pagbabago campaign namin doon sa siyudad ng Davao. Pinapaalala namin sa mga bata na kailangan nila magtapos ng pag-aaral para meron silang trabaho, para meron silang pera. Yan po yung pinakasimple na explanation kung bakit kailangan na mag-aral tayo ng mabuti. Thank you, Marty. Thank you.
Thank you din po.
Ah, okay. Bakit? Ah, okay. Meron pa, ma'am, isa. Saan na? Magtatrabaho. Mag-aral ka, ha? Yan! Ayan. Yun po ang pagbabago campaign ng Siyudad ng Davao na dinadala po namin sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Sa susunod po, babalik kami, pero iba naman yung dala namin na regalo. Yun po talaga ay hindi consumable. Maaalala ninyo kapag nakikita ninyo ang bag, maalala ninyo, maalala ninyo, ano nga ba yung gagawin ko? Ano yung kailangan kong gawin para magbago ang aking buhay? Ang makakapagpabago po ng buhay natin ay yung kagustuhan natin na magtagumpay sa kung ano yung gusto natin gawin para sa ating sarili at para sa ating pamilya. Ulitin ko po ang aking pagpapasalamat dahil napakaaga po ngayon na araw ng Sabado. Dapat po kayo ay nagpapahinga, natutulog dahil wala pong pasok ang mga bata. Pero nandito po kayo, pinahiram ninyo sa amin ang apat na oras ng buhay ninyo ngayong araw na ito. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat.
Oh.
So, ayan, maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Palakpakan po natin, Vice President
Sara Duterte!
Um, photo ops lang po, meron po tayong protocol ano, sa photo ops po natin. Unahin po muna natin um, V P Sara and uh, Toby with, opo, with the beneficiary here.
Kong, Kong Toby po muna, yes. So ating yung ating po mga kasama po sa media, sa ating uh, med medyo makitabi muna tayo para po makunan po muna natin.
Mm-hmm. Bigyan daan lang po natin para mabilis din po tayo.
Yes.
Ano, okay po. Unahin po muna natin photo ops, V P Sara and Cong Toby with the beneficiary here in the middle po.
Kung mga kasama po natin, medyo upo muna po tayo, upo muna tayo.
Ayan, yung ating po mga kaibigan natin sa media, ma walang galang po muna, no? Dito lang po muna tayo. Ayan.
Maraming salamat sa pagtanggap ninyo sa amin na uh, dito sa Navotas at uh, maraming salamat sa pag-welcome ninyo sa amin dito sa Navotas. Anong uh, pangalan mo?
Jesse po.
Jesse? Opo. Matagal ka na na fisherman dito.
Opo.
Saan ka nangingisda?
Dito po sa Manila Bay.
Sa Manila Bay. Ano yung uh, mga hinuhuli ninyo?
Alamang po, tsaka dilis.
Yung alamang na dilis, saan ninyo dinadala?
Dito po sa Punduan.
Tapos, um, yung mga nahuhuli niyo ba, sapat ba doon sa panghanap buhay, pambili ng pagkain, pambayad ng renta, ng kuryente?
Minsan po sakto, minsan po wala.
Ah, minsan hindi. So, ah, walang huli.
Oh, minsan po walang huli.
Bakit po yun uh, sa tingin ninyo nangyayari yung mga ganon na wala kayong nahuhuli? Anong problema?
Minsan po nawawala yung mga ano, mga uh, hinuhuli namin.
No.
Minsan, minsan nakakuha po kami ng mga ano, isda. Tapos ayun po yung inuwi namin pera. Yung pera, bibenta.
Opo. So, minsan na uh, meron kayong huli, minsan wala kayong huli. So, kapag walang huli, wala din kayong uh, nabibenta, wala din kayong pera, so wala din kayong uh, kinakain.
Kakainin. Opo.
Oo. Ano pa yung mga ibang uh, mga problema na na-encounter ninyo o hinaharap ninyo sa yung pang-araw-araw ninyo na pag ano, pangingisda?
Minsan po, maaari na lang kami kahit saan. Titignan po namin yung ano, mga kalangay. Tinutuka po kasi ng mga ibon yung ano eh, yung mga isda.
Opo.
Tapos aaryahan po namin.
Tapos yung
Yung mga kalangay po, area, area po kami sa tubig.
Oo.
Para po makakuha ng ano, alamang.
So, anong magandang solusyon sa anong magandang uh, solusyon para matulungan kayong gumanda yung kita niyo?
Ano yung pwedeng magawa?
Inuuli po kasi kami.
Ah, hinuhuli kayo, di ba? So, yun nga po yung problema nila, ma'am. Um, kasi iba-iba yung regulation doon sa uh, Manila Bay. So, mas maganda ang mungkahi ko sa kanila, hindi ba mas maganda kung isang regulasyon na lang sa buong Manila Bay?
Opo.
Para kahit saan kayo mangisda, basta isang regulasyon. So, maganda siguro, um, gagawa tayo ng Manila Bay Development Authority para mabuhay yung Manila Bay, then kahit saan, isa lang ang regulasyon, pare-pareho.
Opo.
Di ba maganda yun?
Opo.
Opo. Um, magagawa natin siguro na batas yun sa Congress. Uh, Mayor Toby, no?
Yes, ma'am.
Opo, o, ipopropose sa Congress.
Yes, ma'am.
And I'm sure siguro hindi lang sa Navotas yun, yung ibang fisher folk din sa ibang uh, L G Us, ganun din siguro yung na-encounter nila.
Yes, mas maganda, mas maganda kasi maliwanag eh, para kahit saan si, yung mga tiga nangingisda sa Manila Bay, um, equal yung uh, pagpatupad ng batas, pare-pareho lang.
Opo, opo, oo. Ano, ano sa tingin mo pa kaya ang pwedeng gawin ng gobyerno para makatulong sa inyo, para hindi kayo nasi-zero?
Ah, kasi sabi mo merong mga araw na wala talagang huli, walang benta, walang pera.
May mga ano po kasi sa laot yung nagpapasabog.
Ah, yung illegal fishing pa din.
Ah.
Ah, okay.
Ah, nandyan pa rin kahit kahit may uh,
Meron pa din, oo.
Marami po namamatay na isda.
ano.
Ano, ano?
Marami po namamatay na isda maliliit.
Oo, madami. Meron pa rin illegal fishing sa Manila Bay. So kaya talaga maganda yung, pati yung pagpatrolya, isa na lang magpapatrolya kung meron tayong uh, Mani- Manila Bay Development Authority.
Opo, opo, oo.
Kasi ang problema naman, uh, pag iba-iba nagpapatrolya, iba-iba rin ang interpretation minsan ng batas eh, di ba? Pero kung isa lang, pati illegal fishing, masasolve.